Ay, Mama!
Ulo ko!
Ay, ano po? May pansit po. Gusto niyo po kumain po? Ah, nagluto po kasi ako ng paninda po mamaya eh.
Linda, nasa yung pinagbentahan mo kahapon? Ha?
Ay, ito po. 500 po.
Sareena, nakakit 500 lang to, ha? Saan ito makakarating? Ayusin mo naman yung ginagawa mo. Wala ka namang silbi dito sa bahay eh. Sakit-sakit ng ulo ko, dinadagdagan mo eh.
Huwag naman po kayo mag-alala po kasi mamaya naman po, marami naman pong bibili. Kaya, sorry po kung ganyan lang po yung nabenta ko po.
Eh, siguraduhin mo lang ha. Hindi yan nasasayang yung pera sa kakaganyan mo. Wala kang makikita, 500. Ano to, ha?
Mare ha, nahiya akong inumin to kanina yung wine mo. Hindi sa presyo, dahil sa pangalan, Maria Clara.
<laughs> Mare, mahiya ka talaga. Hindi ka Maria Clara. Tinan mo yung pusod mo. All tao.
Ano ba? Para naman maano tayo ng mga boys.
Ay, wala eh. Wala akong pera ngayon. 500 lang binigay sa akin ng walang hiyang anak ko na yan eh. Taste ka sa Red Horse. Pasalamat ka, may nainom tayo. Wala kang inaambag dito.
Ano ba?
Yeah. Speaking of, ano?
Pera po.
Oh, pera, pera, pera.
Ay, pasensya na po mama kasi pinabayad ko po yung iba po para sa school supplies ko po eh.
Anak na. 500 na naman, ha, Sareena? Alam mo, wala. Wala ka talaga silbi eh. Bakit kasi nag-aaral ka pa, ha? Ikaw. Ito mga school supplies na yan. Naggagastos lang yan eh. Sa halip na yung pera, napupunta lahat sa akin.
Mama, kaya naman po ako nag-aaral para sa atin po. Para mas umangat naman po tayo sa buhay.
Sumasagot ka pa, ha? Huwag ka nang mag-aral, wala kang mararating. Magagaya ka lang din sa akin dahil anak kita. Alam mo,
Saka Mare, aral-aral na to, wala yung patutunguhan.
totoo!
Sana gumaya ka lang sa mga anak ko, nangangalakal ng bote para may pangkain kami.
Buti mo, tinama yung anak niya. Tularan mo yung mga anak niya, tumutulong sa magulang.
Tama.
Ikaw, sarili mo lang iniisip mo eh. Ha? Aral-aral ka pa. Kasalanan to ng tatay mo eh. Alam mo yun, ha? Alam mo ha, kung hindi ako nabuntis na magaling mong ama, maganda buhay ko ngayon. Eh ano? Eto ko ngayong taong bahay, nag-aalaga sa'yo nang walang kwenta ka naman. Wala tuloy pumatol sa akin lalaki dahil may sakit ako katulad mo. Huwag ka na mag-aaral ha. Tapon ko yung gamit mo. Ikaw, ha? Punta ko sina. Lutuin mo yung pansit doon, ilako mo. May lakad kami. Alis ka!
Ang buhay ko.
Tumatakbo yung ulap.
Kaya nga eh. Grabe naman yung ulap.
Ay, mga kuya, bili po kayo ng pansit po. 25 lang po isa.
Mahal naman yan.
Eh, 10 piso lang sa amin yan eh.
Panghanap buhay ko po kasi. Tas medyo mahal na po yung mga sahog po ngayon.
Toyo lang panimpla mo dyan eh.
Oh, di yan.
Wala pang gulay.
Ay, ayan na!
Batid nga.
Masarap ba to?
Masarap to?
Masarap yan, masarap yan. Ayan po ah.
Oo nga, mukhang masarap nga to, no? Sige, tara!
Ay! Kuya! Ala!
Iya, ba't umiyak ka? Okay ka lang ba?
Ay, kinuhaan po ako ng mga tambay kanina nung paninda ko po eh.
Ganun ba? Ano ba yung paninda mo?
Pansit po.
Gusto mo, ako na lang magbabayad ng paninda mo. Basta, titikman ko muna yan. Okay lang ba?
Kuya, sige ito po. Ayan.
Sarap ng luto mo ah.
Sarap ba?
Alam mo, ganito na lang. Ito na yung 500. Bukas na bukas, pupuntahan mo ako ah. Nga pala, pwede ko bang hingin yung number mo?
Oh, sige po, kuya. Salamat po, kuya. Kasi akala ko di na po kami makakain ni mama po eh.
Oo.
Pagalitan na naman ako.
Alam mo, bukas na bukas, tatawagan kita. Ibibigay ko yung address sa'yo ha. Tsaka bukas na bukas, dapat puntahan mo.
Ano po?
Kasi may ipapakilala ko sa'yo.
Ah, sige po. Ay, ano po ba pangalan niyo po?
Francis.
Ah, sige po.
Ano ba yan? Mauna na ako ah.
Ay, sige po. Salamat po.
Tagal ng batang yan, malilate na tayo.
Kaya nga eh, yung sugar daddy natin naghihintay na.
Ay, mama, ay.
Ay, ano pala eh?
Aalis po ba kayo?
Malamang! Sa tingin mo itong pormang to, pambahay?
Ay, saan po ba kayo pupunta?
Sabi na huwag ka maraming tanong. Akin na yung pinagbentahan, akin na.
Ito po.
500 na naman? Ikaw ay bata ka, nangungupit ka, no?
Kanina po kasi, ninakawan po ako ng mga tambay po eh. Kaya po, yung isang lalaki po naawa po, binigyan niya po ako ng 500 po.
Dadahilan ka ba? Nanakawan na nakawan. Kaalibay eh.
Tama na yung beauty mo, masisira. Naghihintay na din mga sugar daddy.
Wala ka. Handa ka sa akin mamaya.
Sabi naman.
May kumakatok, ma'am.
Baka yan na siya.
Ah, Sareena, pasok ka muna.
Ay, Kuya Francis po. Ay, sige po.
Tuloy ka, Sareena. Upo ka.
Ay, hello po.
Hello.
Ay, kayo po ba yung business partner po ni Kuya Francis po?
Kumusta? Oo, nasabi nga sa akin ni Francis. Actually, natikman ko din dahil dinala ako ni Francis. At approve na approve sa akin yung recipe mo. Ikaw ba nagluluto nito?
Opo.
Saan mo ba nakuha yung recipe mo?
Ay, yung nagturo po sa akin. Actually po, tatay ko po talaga yung nagturo po eh.
Ah, talaga?
Ako, ma'am. Bilib talaga ako sa bata na to eh.
Mm-mm.
Biruin niyo po, kung bata-bata pa, business-minded na eh.
Kaya nga, nakakatuwa ka. Alam mo, I'm sure magiging successful ka. Pero ngayon, Sareena, interesado kasi ako talaga sa recipe na ginagawa mo. So, ang balak ko, mag-mass produce. Alam mo ba yon?
Apo, apo.
Yung gagawa tayo ng maramihan, tapos bibigyan kita ng 10% royalty fee.
Ah, 10% pa man. Kano pa yung 10% po?
Okay, ang projection ko sa ginawa kong study, more or less, makakakuha tayo or kikita tayo ng 500,000 in a month.
500,000 po?
Yes, kaya ang 10% nun ay ibibigay ko sa'yo.
Talaga po ba?
Excited ka ba?
Opo. Salamat po.
Oo, kaya lang, Sareena, bata ka pa kasi. Minor ka pa, ilang taon ka na ba?
15 po.
Okay. Kailangan natin approval at permiso ng magulang mo. Sino ba kasama mo sa bahay?
Ah, mama ko lang po eh.
Pag uwi mo ng bahay, kausapin mo yung mama mo at sabihin mo sa kanya kung ano yung mga sinabi ko sa'yo. Kailangan natin humingi ng permiso sa kanya. Okay?
Ah, sige po. Mama!
Magaling, ha?
Ano po kasi, yung tumulong po sa akin nung isang araw po, yung business partner niya po kasi, inano po yung recipe ko, hinihingi po. At ayun na nga po, dahil po sa recipe na po yun, magkakaroon daw po ako ng 10% na revenue po sa 500K.
10%?
Opo, at saka
Ibig sabihin, magkano yun?
50K?
50,000? Ay, ayos yan! Kunin mo yung 50,000, ibigay mo sa akin. Para makapag-travel naman ako sa ibang bansa. Hindi yung puro dito ako sa bahay. Diyos ko, kahit Boracay, hindi ako makapunta. Pag nakuha mo yung 50,000, ay magbubuka ako agad. Punta ako sa Thailand, Japan.
Ano ba yan, Mama?
Bakit?
Ano bakit, Mama? Ginagawa ko to para sa atin. Eh, tingnan mo, dahil dyan sa pera, nagkakaganyan ka, mas lalong lumalala yung sitwasyon natin.
Ikaw na bata ka. Kasalanan mo kung bakit ganito yung buhay ko.
Anak.
Anong ginagawa mo dito, ha?
Wow, ah. Ang galing mo, ah. Parang nagpakaina ka sa anak mo.
Alam mo, pumunta ako dito para pirmahan yung sinasabi ni Sareena. At isa pa, huwag kang makapal ang mukha mo. Nakakala mo, binigyan mo magandang buhay yung anak mo.
Eh, bakit nandito siya sa akin, ha?
Oo, nasa poder mo siya. Pero kahit kailan, hindi ko siya pinabayaan. Alam ba, palihim ako nagpapadala sa anak ko para mabigay lahat ng kailangan niya.
Eh, dapat lang.
Alam mo, mas mabuti pang kunin ko na yung anak ko. Dahil hindi ko masikmura ang pagdudusa niya sa'yo.
Eh, di kunin mo! Parehas kayong malas sa buhay ko.
Malas? Baka ikaw naman yung malas. Siguro naman marunong kang basa. O ayan, basahin mo. Nakasaad dyan, sa DSWD, na sa akin mapupunta yung anak ko.
Wala akong pakialam. Magsama kayong mag-ama.
Talaga, pwede ba? Umalis ka muna. Gusto kong makausap yung anak ko.
Ang kapal ng mukha mo. Ako palalayasin mo dito sa bahay ko?
Ako yung makapal ang mukha. Baka nakakalimutan mo. Bahay ko to. Kaya kita pinatira dito dahil sa anak ko.
Alam mo, Mama, dapat nga di na ako sumama po sa inyo eh. Akala ko po kasi nung una, mag-aayos po yung buhay natin, pero mali po ako.
Sige na. Narinig mo naman, di ba? Pwede ba? Umalis ka muna. Ah, nga pala anak. Pasensya ka na kung may pagkukulang ako sa'yo. Eh, sinunod ko lang naman yung gusto mo na gusto mo makasama yung nanay mo. Pero simula ngayon anak, ako na yung gagabay sa'yo.
Sige po.
Tsaka nga pala anak, yung dun sa royalty fee mo, bahala ko dun, ipunin natin. Huwag kang mag-alala. Hindi ko kukuhain yan. Ang gagawin ko is, gagawa kita ng bangko. Para nang sa gayon, habang wala ka pa sa tamang edad, eh makaipon ka. Para hindi ka na mahirapan sa buhay. At isa pa, anak, huwag mo nang isipin yung nanay mo ha. Hayaan mo siya sa buhay niya. Kailangan niyang matuto. Sa anak, mag-aaral kang mabuti ha.
Opo. Eh, di na po ako magtitinda ng pansit po.
Hindi na anak. Ako nang bahala sa'yo.
Sige po.
O so paano? Iayos mo na yung gamit mo.
Ay nga pala. Sige po, Papa.
O sige, antayin kita ha.
Apa. Salamat po.